Mga koys, for today's video ay gagawa tayo ng kape. Mais na kape. Alam nyo ba na ang mais na corn sa English ay pwedeng gawing kape? So, tara, let's go. Tignan nyo mga koys kung paano gawin na maging kape ang isang katulad nitong mais. So, magkape tayo mga koys. Gawin natin kape ang mais. Ito, mais na giniling. Yan. Gamot ito sa mga pasmado. Yan. So tara, gawin na natin. Ang unang proseso mga koys, dito natin ilagay yung mais na walang tubig. Kailangan tuyong-tuyo. Saka natin paghalo-haluin para umitim siya. Tapos pag umitim na siya, lagyan na siya ng tubig. Saka yun, magiging kape na siya mga koys. Saka isala na lang siya sa ano, salaan. Tapos lagyan na lang ng asukal, ganon. So, tara, let's go mga koys. Ito na yung bigas mga koys. Paghalo-haluin natin hanggang sa umitim siya. Yan. Halu-haluin lang natin. Yan mga koys, nagiging brown na siya. So paitimin pa natin siya mga koys. Yan. Yan, umitim na siya mga koys. Yan, ito. Ito na mga koys, medyo sunog na siya. Tawag namin ito sa probinsya, sa Bisaya mga koys. Ano to? Hinlawan. Ito yung iniinom namin dati kasi gamot din daw ito sa mga pasma-pasma. Pag uminom ka nito, yung wala pang kain sa umaga, dapat uminom ka nito. Yung wala ka pang kain. Ito mga koys, naging black na siya. So lagyan na natin siya ng tubig para magiging kape na siya. So lagyan na natin tubig mga koys. Yan o. Lagyan na natin ng tubig. Yan.
Yan, mga koys. So, painitin lang natin siya, pakuluin. Tapos sabay isala natin sa salaan. So, lagyan natin ng asukal. Kayo nang bahala kung ano yung tamang timpla sa tamis. At ito na, mga koys, salain na natin ang ating mais na kape. Ang ating hinlawan. Yan, mga koys. Sobrang yummy to. Ito yung kape namin sa probinsya. Hinlawan. Tapos, salain. Yan. Yan, gayahin nyo lang ako, mga koys, ha. Sa walang mga pangbili ng kape dyan. Ito lang ang gagawin nyo kung meron kayong mais na giniling dyan. Ito na yung kape natin, mga koys, oh. So, lagyan na natin ng asukal. Yan, mga koys. Ito lang ang paraan sa mga walang pambili ng kape. Mais hinlawan ang tawag nito sa amin sa probinsya, mga koys. Saan ka pa? Dito na tayo sa mais. Libre na. Libre na, masarap pa. Ito mga koys. Para lang talaga siyang kape, oh. Yan, oh. Ah, yummy. So, maraming salamat, mga koys. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Thank you.